Malaki na din to. Oh. Ayun, may huli guys. Ayun. Ah! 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 Putik anak ko guys. Dako kayo. Huli na naman guys. Oo, dara, dara. Bibi, bibi.
Ito na nga matay na lang. Kung duha.
Na. Gana ko salamat eh.
Chikol. Guys, welcome back sa aking channel yan guys. Ngayong gabi, mangangawil kami. Gamit namin pamain ito. Ipapakita ko sa inyo para sa mga nagtatanong kung ano yung mga pain namin. Ngayon, yung una naming pain, yung isda, hipon, bunog, tapos ulang. Ulang. Try namin ngayong araw na to, itatry namin yung laman loob ng manok ito. Ito. Sarap nito sa mga isaw. Mahilig sa isaw. Napakasarap pero ipapain lang namin. Tapos yung mga kasama ko, yung kapatid ko isa. Tapos yung gwapong-gwapo, tapos yung pinakagwapo. Yun guys, dyan na lang kasi medyo gabi na. Hindi lang kami magbibideo sa paglalagay namin ng kawil. Bukas na lang natin itutuloy ito. Peace.
8 hours later.
Hi guys, ngayon yung umaga, papunta na kami ngayon sa kawil namin. Yung kasama ko kagabi, apat kami, tapos ngayong umaga ngayon, tatlo na lang kami. Ito yung lalagyan na namin, sako. Yung mga kasama ko, si Yan Yan, tapos yung kapatid ko. Hindi kami nakapunta dito ng mas umaga para hindi makawala yung mga igat ng huli natin. Kasi napakasarap pang matulog kasi ang ginaw ng panahon kasi bear na. But dito ngayon, papasok kami dito sa private property. Dito.
Madre ko sa dako kay kwan.
Dito, may bahay dito. Yan. Bra. Tapos lulusot na naman kami dito sa barbed wire. Yun. Nasa likod ko, kabukida na yan. Yung nasa likod ko, kabukida na yan. Yan. Yan, kung nakikita nyo. Yan.
Petra.
Yan.
May tartarang.
Ngayon guys, nandito na kami sa gilid ng sapa. Papunta na kami sa likod ko. Yan. Malapit lang dyan yung madaming mga wild na baboy damo o wild na <laughs> chicken. Chicken dai. Wild na manok.
Chicken.
Tara, baba na sa sapa. Yan. Ngayon, nandito na tayo. Yun, medyo may kulay yung sapa. Bumaba yung tubig. Meron kaming nilagay dyan. Dyan, meron kaming nilagay dyan. Dito. Tapos doon. Uy, ayun. Isda guys, oh. Yung mga galing sa dagat ng mga isda. Pumunta dito sa sapa. Ito yung isa.
Oops. Ubos yung pain. Wala na. Tatanggalin lang natin to. Tapos yung isa dyan. Uy, meron guys oh. Ayun guys. Meron jackpot oh. Yun, laki. Balia lang, balia. Ayun, huli. Huli. Sudlanan. Malaki na din to. Oh. Malaki na din kahit papaano.
Bangus.
Sulod na. Katong isa, katong way kuha na dito, itsa nako. Medyo yung current dito malakas. Ayun, may huli guys. Ayun. Jackpot oh. Yun. Gini. Yun, huli. Ang haba oh. Ang haba. Ang haba. Iba tong klase tong igat na to kasi ang haba. Gagawin natin yung paksiw. Tara. Diyan, diyan, tanaw daw diyan. Dito meron nilagay dito, yun, isa. Yan yung kahoy. Oops. Walang huli guys. Yung pain natin. Kunin mo na lang yung pain. Uy. Uy, birado. Birado ba eh?
Tama yan, tama yan. Ano kaya?
Kuha daw, testingin daw. Dahil. Oh. Ha? O, break kuha. Kuha.
Kuha oy.
Ha?
Kuha.
Ako?
Ambot na.
Kuha.
Danlog man. Naglambod oy.
Asa naglambod?
Diri oh.
So, kuha na gani. Suksuka dali. Kay basig dako. Ngayon guys, merong huli guys.
Ay wala di.
Ha?
Ambot na ni.
Malagkit.
Wala.
Ha? Wala?
Kuha rito kuno.
Ligo ra gibira bay. Yung pain natin isda dito na area kasi yung iba isda, yung iba laman loob ng manok kasi naubusan kami ng pamain. O lagay dun sa kuan, lagyanan. Oh.
Dito, meron pang isa dito. Wala, ayun guys, oh, huli guys. Titingnan nyo guys, oh. Nasa ibabaw na, oh. Oh.
Ay, naglambod yun. Patay na yun, baho na ba?
Nasa ibabaw na yung igat, oh.
Baho na yun eh.
Ha?
Baho na.
<laughs> Kung natitingnan nyo, sida. Yan guys, oh. Dito namin nilagay yan, dito.
Baho na yun eh.
Tapos ngayon, pumunta sa ibabaw na.
Oh, di ko na baho eh. Ako ko eh.
Patay. Hii, patay. Dili pala ginabaho.
Yang baho.
Nasa ibabaw na. <laughs> Pumunta dun sa ibabaw.
Ay, naglambod pag maayo na gabi ba?
Naglambod gani, ibta na, oh.
Gabi pa nakuha ba? Kundi kadlaw.
Yun guys, oh. Boy. Grabe yung pagkakagat niya. Isda yung pain natin dito na area. Oh, patay. Tara. Diyan, malalim na area. Meron din kaming kawil diyan. Yan, oh. Ayun, isda guys, oh. Lo. Uy, araw, igat guys. Igat guys, ayun guys. Igat. Yun, igat oh. Huli, patay. Yun, igat, patay oh. Nawiwi yung baba niya.
Wala ko bilin na.
Patay.
Naputol na ya?
Yun.
Ipit na.
Jackpot. Wala na to. Dito meron pa isa. Yun. Walang huli.
Aw, nakuha ba?
Ha?
Ako ba?
Kuha. Uy, huli guys, ayun. Jackpot guys, o igat. Huli. Huli. Yun. Mas effective yung isda.
Putlon to ya?
Ha?
Putlon.
Pwede.
Huli.
Ay, putulon?
Putlon to.
Yun. Yun, nakalunok. Linunok niya yung isda, oh. Dugo. Sunda nga. Naka.
Oh.
Yun.
Mabay ko na.
Sudlan na, sudlan. Laban na. Isud na, no. Call? Gagmay, oh. Tigay ka nagkuha, oh. Gagmay. Nanaan ka? Naan ka? Nagunsa man ka? Call. Kuha.
Ah, naram ko.
Ah, dakato na sa babaw. Ah.
Wala pa kaming kain. Bilis-bilisan namin yung mga huli namin. Siguro paksiw or sabaw para malasa na malasa. Yung sa Bisaya tambok, yung taba niya para pupunta doon sa sabaw. Sarap. Tapos mayroong ginamos. Ah, lami kaayo. Yun. Yun. Uy, lo, sadi. Lo, yun, sadi, sugay. Ha? <laughs> Tro, murag bitin no.
Bitin yun.
Ha?
Bitin oy.
Bitin? <laughs> Igukod ko ba isugoy? <laughs> Yatis, nakadagan ko si uncle ko daw ko labot layo ra kayo. <laughs> Gigukod ko ba? Isugoy.
Sukol oy, gukod oy.
Gigukod kay ko kay no. Kulbahan ako galaw-gaway.
Kasi katong bitin ba nga ko ah.
Unsa? Oo, dara dara. Bibi bibi.
Ito na nga matay na lang. Ang duha.
Oh. Yun guys, bibigay natin to ka uncle. Kunit yung kon. Ito sa balay ko lang, ara isa. Eh, dungagan to isa. Dara.
Nalambot ni pagka. Na, na. Gana ko salamat ni.
Chikol. Paisa kol, sa una nimo kol? Nuunan. Kol, dala na sa balay ang taga anak ko la kol. Tara. Yun guys, oh, isda. Banak-banak. Dito. Oh, ayun, ang daming banak-banak. Ang sarap kung may laya. Gadaghanag banak-banak, uy. Nanagan, banak-banak ba? Hala, nabali, ira. Gibirag dako kang kasili, ga. Gibirag dako kang kasili, nabali. Nabali. Nabali lagi, oh. Pangita aga, pangita aga.
Ano niya?
Tanaw, tanaw do dia daw. Kahoy man to. Kahoy to, kahoy. Dia to giugsok ko nabali. Tabangiyan, tabangiyan.
Tara salog ta. Bahala ka.
Tanaw, tanaw, ragod kang kahoy man to na street. Yung kawil namin, yung isa, nawala. Siguro malaki yung huli nun. No, malalim dito na area na parte, siguro malaki kasi maigi yung pagkalagay namin tapos nakahila pa. Isa kuha na isa. Na address sa uban ni si Gaga na naulan niyo sa tiil. Ha? Dili oy, gibira sa among kuan ba, gibira sa amo ang giugsok ka, nawala among giugsok. Gibira. Dako to ba? Diri ara gani no. Diri naara to diri sa lalom, anana lang gud tong kahoy.
Sa na ron. Lawom na diha.
Ha?
Lawom.
Yung isa naming kawil guys, nawala. Ngayon hahanapin namin kasi medyo malaki yung huli nun kasi yung pagkalagay namin mahigpit, maigi. Tapos ngayon nawala. Hinila yun ng malaking igat. O mabor man na ba? Ana na sa tiil ba? Tiil. Yun hahanapin namin kasi nawala. Anak kol, sa tiil kol. Naalang kay kahoy makuan kol, matamakan kol, wa na. Jackpot na na kol. Nisuksok to ba? Nisuksok. Wala na to diri kol, ngayon klaro na dar to sa lalom. Nay bangag di diha dai. Lami ada sa humon un kanang nay bangag ba.
Ay, baw ya to nya. Yaro eh. Way bangag eh. Balik ko lang berdiri ko. Ay, bangag. Wala no.
Na, na. Ananas tiil unta ba?
Yan, tabangin yan.
Sa kilid-kilid ba?
Nasa ubos sa harap.
Dako tukol ba?
Bugat na kani, bugat ko yung kahoy.
Gaan ra.
Lutaw to.
Dili ko kay kuan muudlod siya, muunlod. Yun gana hanap-hanap namin yung isa naming kawil na nawala. Siguro malaki yung igat yung kinain. Kumagat nun. Na, nawa po kay isa diri ka. Bala jud nato manghigot eh. Sa kawayan? Kuha di kasi diri eh.
Hello, pudra yan.
Ah, gibira pod oy, grana eh. Gibira.
Tara, makita ko to. Ay, mutong ko yung ingon niya ba?
Kawayan ba? Kawayan og kanang kahoy gibira. Tatanaw na diri daw, bisig naa to diri, di to kakatanggal sa kawayan. Inaana tong kahoy ga. Sige, tabay ko diri ga, naa to diri ga oh.
Tabangi, pud mi yan.
Help me. Where are you?
Istorya ka.
Ang kahoy ah. Ya. Diri oh.
Punita.
Diri oh. Kahoy.
To, ayos, nandito. Ang laki. Putik, ang laki. Ano? Kita ko. Ah. Ah, ah, putik ang laki guys. Ah, ang laki. Ah. Oh. Oh, jackpot ko, jackpot kay kol. Oh, ang laki guys. Ayos. Sunod, dali yun, dali yun, dali yan. Oh, putik, ang laki. Oh.
Ah. Sulan, dali, sulan, kimakwan. Napakalaki guys, oh. Jackpot na jackpot. Ha? Oh! Dira oh, nasa ibabaw.
Isa lang, nawad-an po may isa.
Nawa lang, ang isa na lang, nawa.
Ito, isa ka buhok.
Di sulan, dali. Wait sana. Tara, ngayon, may isa na lang yung nawawala nating kawil. Yun guys. Ha? Dakpan, kitaan guys. Dako kayo. Huli na naman guys. Huli na naman. Huli. Yun.
Lupot.
Yun, dalawa. Kita natin yung dalawang nawawala. Sulan, dali, dali, sulanan.
Sudlan yan, dali yan.
Huli. Ayos guys. Nakaswerte kami. Dalawa yung nawala. Kita na. Ang dami naming huli guys. Oh. Jackpot na jackpot. Ngayon guys, siguro nasa 2 oras na kami nagpanlaw dito sa mga kawil namin. Napakainit na. Tapos na namin tingnan yung lahat namin kawil. 50 pieces na kawil na nilagay namin dito sa sapa. Ngayon guys, uuwi na kami kasi gutom na kami. Yung dalawa kong kasama, gutom na gutom.
Gutom na gutom na gutom.
Tapos yung huli namin, ang dami naming huli ngayon guys. Woo! Ang dami. Siguro nasa 3 kilo yata to. 3 kilo o 3 kilo mahigit. Mabigat na kasi. Ngayon guys, uwi na kami. Dito na lang natin ika-cut tong video na to kasi napakainit. Itatry ko tingnan kung ika-catch and cook ba natin to o hindi. Kasi yung pagluluto nito, madaliin lang natin kasi pupunta ako sa Tagum. Yung iba natin huli, kakatayin natin, tapos yung iba, ibibenta natin para meron tayong maibigay sa mga kasama natin. Yun. Yung kasama ko. Yung kapatid ko, tapos yung isa, yan, yung huli namin.
Kapoy. Ah, putol na saan?
Dito medyo masukal dito. Pauwi na kami ngayon. Napakasukal oh.
Ako buto dala dito, gikuha ko nimo.
Kagabi dito kami dumaan. Pauwi. Ngayon dito naman kami dadaan, pauwi na naman. Bilis-bilis lang natin. Siguro dito na lang natin to ika-cut tong video na to. Kasi nga, nagmamadali kami para hindi masyadong mahaba yung video natin ngayon. Siguro bukas o sa susunod na araw, babalik kami dyan na area. Kasi ang daming igat na malalaki. Yung iba pa, nakatakas kawil namin kasi medyo umaga na sa pagpanlaw namin. Ngayon guys, dito na lang. Yung kasama ko dalawa, yun. Yung dalawa. Dito na lang. Apis.